Teka ha, malinis. Parang naka-experience ka na ng ka-eksena o ka-love scene or ka katsurbahan na hindi malinis. Tama ba ako, Chloe?
Meron po. May nagtutoothbrush. <laughs>
Ay, ganyan. Sa nakaraang sa nakaraang ano mo, nakaraang, ah, pelikula mo meron kang naka-eksenang gano'n?
Yes po, meron. Isa lang naman po. And hopefully, wag na madagdagan.
Baba Ah, <laughs> babae ba 'to o lalaki ang, ah, medyo hindi ka hindi nagkaroon ng magandang experience ang kanyang hygiene?
Guy po. Guy po.
Talaga? Eh, baka naman kasi sira ang ngipin or baka hindi hindi nakapag-mouthwash.
Umuulan. <laughs> Mga pet.
<laughs>
Pet.
Eh, eto last question ko na dun sa issue na 'yan. Anong gin ano ang ginawa mo nung nung ma maamoy mo na parang hindi siya nag nag-toothbrush?
Po. Ah, kasi naamoy ko po eh, may nagyosi kasi siya. Tapos, syempre, amoy mo yun kapag sa eksena. So, ang ginawa ko, hindi na hindi ako nag-toothbrush para tayo.
<laughs> So, ginantihan mo.